Hello everyone! Gagawin natin ngayon ang tamang paghugas. Una ay ipunin natin ang ating pinagkainan. Baso o tasa. Mga kubyertos. Pinggan sa pinggan. Mangkok, platito at serving plate. Alisin kung may mga naiwang tira-tira. Pagkatapos nating malikom ay buhatin na natin lahat sa lababo. Mag-ingat lalo sa mga babasagin. Maaari na nating punasan ang mesang pinagkainan natin. Dapat ay malinis ang basahang gagamitin. Sa mga nahulog sa mesa ay dapat nating alisin ang mga ito. At patuloy na punasan ang buong mesa. Ngayon naman ay magsuot tayo ng apron para hindi tayo mabasa sa katawan kapag may tumalsik habang naghuhugas. Balik pala tayo sa mesa at punasang muli. Ayan, malinis. Ayusin na natin ang mga upuan. At ilagay ang vase sa gitna. Ito ang aking mga hugasin sa araw na ito.
Nilagyan ko na ng tubig ang mga ginamit sa pagluto upang lumambot na ang mga dumikit dito para madali na lamang matanggal ang mga dumi. Unahin ang baso o tasa. Banlawan maigi isa-isa bago nating sabunin. Binanlawan ko muna ang pagpapatungan ng mga kubyertos bago isa-isahing banlawan ang mga ito upang nasa isang lagayan. Mag-ingat sa mga kutsilyo. Alisin na natin ng tuluyan ang mga anumang asa hugasin upang maging ready na sa sabunan. Huling banlawan ang mga pinaglutuan gaya ng kaldero at kawali, pati mga takip nito. Bago umpisahan magsabon ay dapat malinis ang lababo. Alisin ang mga nakabara sa drain at itapon sa basurahan upang hindi magbara.
Ngayon ay pwede na tayong magsimula. Kunin ang malinis na plangganita at lagyan ng tubig. At haluan ng dishwashing soap. Pabulain ang mixture gamit ang sponge. Unahin ang baso o tasa. Pagkatapos ay mga kubyertos o mga ginamit na kutsilyo at food tong naman ang isunod. Mag-ingat muli sa kutsilyo. Inuna kong hugasan ang pagpapatungan ko ng kubyertos upang mayroon akong paglalagyanan ng sasabuning kubyertos.
Isunod naman ang mga pinggan, mangkok, platito o serving plate.
Ngayon naman ang mga pinaglutuan. Inuna ko ang mga takip, sunod ang kaldero at kawali. Scouring pad ang aking ginamit sa medyo mahirap matanggal na dumi. Kapag tapos na ay maaari nang sabunin ang plangganita at lababo.
Gumamit ng ibang sponge para sa lababo. Hindi pwedeng pareho ang pang-dishes sa sink na sponge. Banlawan din ang mga sponge at scouring sponge bago itago. Banlawan naman ang lababo at planggana bago tuluyang banlawan ang dishes. Punasan ng bahagya ang lababo. Maghugas muna ng kamay bago mag-umpisang magbanlaw. Umpisahan ng banlawan ang dishes ayon sa pagkakasunod-sunod.
Punasan upang madaling matuyo at malinis ang lababo. Punasan ang buong lababo upang mapanatiling malinis ito. Isampay ang pamunas para matuyo ito. Sabuning muli sa huling pagkakataon ang plangganita bago itago.
At dito nagtatapos ang aking performance task sa EPP4. Maraming salamat po.